Yan guys, nandito naman ako nagbabalik sa panibagong episode ng ating video. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay at magdadala ako ng tubig doon sa aming kubo. Kasama ko nga pala rito ang aking pamangkin na walang takot kahit malalaki ang alon. Saan kaya kumukuha ng lakas ng loob itong batang ito? Kahit na malakas ang hangin at alon, di siya natatakot. Tumapapa. Samantala matatanda, pag ganyan ang alon, talagang takot na takot na sila, kapit na kapit. Wala itong batang to, dumadapa pa talaga sa unahan. Pansin nyo naman kung gaano kalaki ang alon, kung gaano kataas ang nilulutang ng bangka kapag humahataw. Tignan nyo naman ang kapaligiran, hindi nyo mapapansin na malaki na pala talaga ang alon. Malayo pa kami sa aming pupuntahan pero itong batang ito tatayo pa to mamaya. Kita nyo naman kung paano tumagilid ang aming bangka pero siya naroon pa rin nakadapa sa unahan. Ano kaya ang tinitignan nitong batang ito? Tinatawag ko siya, ayaw siya lumingon. Nakataas ang kanyang dalawang kamay, sinasabi niya nga sa akin sa Superman. Tignan nyo naman ang aming mga paligid. Sa baba madaming water lily, buti na lang dito sa amin dinadaanan wala. Malaki talaga ang alon dyan at ako'y nahihilo na at ako'y nalulula. Sobrang init, alas dose nga pala ng hapon to. Wala pa rin pagbabago, siya pa rin ay nakadapa. Di kaya sumasakit ang dibdib nitong batang to. Ewan ko ba rito kung bakit siya nakadapa. Tignan nyo naman ang aking bangka. Kita nyo naman sa aming bangka ang paggalaw. Sa sobrang laki ng alon, basa na nga ako dyan sa talsik ng tubig. Pero itong batang ito, di ko alam kung bakit nakadapa to. Ba't ay kaya tumayo nito? Siguro di rin tatagal yung pagdapa niyan, tatayo din yan. Yan na nga at umupo na nga siya dun sa dulo at wala pa rin siyang takot at siya'y nakangiti pa rin. Abay, bakit dumapa ka na naman? Ano bang pagkakameron dyan sa pagkadapa dyan at masarap ba dyan dumapa? Dito ko nga dyan ako, maitesting yung pagkadapa mo. Mukhang nag-e-enjoy ka dyan sa pagkadapa mo at tumayo ka dyan at ikaw mag-drive dito at dyan ako. Tetesting ko yung pagkasubsob mo dyan. Ako naman dito ay pumunta ka. Siguro tong batang ito ay may nakikitang sirena sa unahan at kaya hindi siya bumabago doon sa pagkadapa. Pinapanood at sinusundan niyang kanyang tingin. Abay Sede, ano ba tinitignan mo diyan? Ako'y naiignaw lang dito at di ko alam kung ano ba tinitignan mo dyan. Tara nga rito at ikaw na mag-drive at ako dyan ang tetesting pagkadapa dyan. Masarap kaya dyan? Mag-e-enjoy ba ako? Mukhang nag-e-enjoy nga tuwan-tuwa tong batang to. Grabe makangiti, abot hanggang langit. Abay may balak pa ata tumayo. Gusto yatang sumayaw. Sige nga, sumayaw ko nga, pasok. Ikaw bata ka, ano bang binabalak mo? Sasayaw ka ba? Abay bigla't tumayo at ngayon, tap upo. Siguro <laughs> nagulat sa laki ng alon. Tatayo pa ata, ito ay sinubukan na naman. Ito ay malapit na kami sa aming kubo. Pasensya na kayo guys, hindi ko mabibidyohan ang paglapit namin sa kubo at malalaking alon. At baka kami mabangga. Ay, talaga yung napakakalakas ng loob itong batang ito. At tumatayo na nga sa unahan, hindi na nga itong tatakot. Pagmasdan natin itong batang ito kung anong gagawin. At ayun, pinakita ko na ang aking sarili at ako'y naiinitan at natutuwa siya dito sa batang to. Ay, saan kaya kumukuha ng lakas ng loob itong batang to? At tumarap na nga sa unahan, kitang-kita sa laki ng alon at siya'y napapatalon. At ayun ay di ko alam nang gagawin itong batang ito.
Saan kaya pupunta tong batang ito? Patras ang ginagawang lakad. Ay ito na parang papunta sa akin. Siya na ata magdadrive. Subukan natin ang kanyang lakas. Siya na nga ang nag-drive ng aming bangka at ako ang kanyang passenger at ako ay magbibideo na sa kanya. Ayan at tuwa-tuwa, kita-kita naman sa kanyang mukha ang pagiging masaya at nag-e-enjoy sa pagdadrive. At dyan ay mababangga pa kami sa water lily kasi di kayang iliko ang bangka at malaki ang alon. Itatagal ang araw ay ito ay magpapalit na sa akin pagiging bangkero. Ito ay mamamantay mag-isa kahit malakas ang ulan at alon ay naglalaot. Ang kanyang kuya kasi ay mahilig din sa bangka at siya din ay mahilig din sa bangka. Sabi din sa kanya sa popa niya ay kanya daw itong bangka at di na daw ibibigay sa akin at nabangga kami sa water lilian. Ay kinadkad niya ay tawa lang ng tawa ay lang ang binigay sa akin. Siya na talaga ang aking pinag-drive at matuto naman itong batang ito, malakas ang loob ay sayang. Kaya yan ang para sa'yo, ikaw ang mag-drive, ako magbibideo rito sa unahan. Selfie-selfie lang ang pogi oh, para si Daniel Padilla pag natutulog. Aray ko ah. Kung umabot ka hanggang dulo, mag-comment ka kung taga saan ka para malaman natin kung hanggang saan umabot ang ating video.